Di natin kasi maiwasan.
Araw-gabi, iniisip ko na yun. Paano kaya? Naubusan na ako ng budget para sa inyo. Araw-araw.
Pero Bin, sa pagbigay ng bigas sa amin. Maraming salamat. Ilang araw din to.
Ayaw magpa-vlog ng may-ari.
Yan, uh, Sir Ruben, uh, maraming thank you sa biyaya po na nakarating sa amin ngayon, no, na galing po sa iyo. So,
Alright, so yun na mga kusina. So yun po, ah, nakuha na po namin yung pera. At bibili po kami ng bigas ni Mama. So, ayan. Thank you kay Ninong Ruben. Thank you, no, Ninong. At bili kami ng bigas para daw sabi ni Ninong, bigyan din na lang namin si Kuya Carrotman. So, abangan nyo na lang po mga kusina kasi bawal magpa ayaw magpa-vlog ng ano may-ari. Alright. So, dyan po kami bibili kasi ayaw magpa-vlog. Ayaw magpa-vlog ng may-ari. So, alright. So, punta tayo. So, abangan nyo na sa bahay pag ano, dating sa bahay. So, yan si ate. At sabi kasi ni Ninong Ruben ay bigyan kayo daw ng, kayo daw ng bigas. Up!
Ha? Maraming salamat sa bigas. Si, ano, Pero Bin, sa pagbigay ng bigas sa amin. Maraming salamat. Ilang araw din to. Mauubos.
Ayan. Thank you. So, sila kuya ay andun kasi sana. Sabay na. Nag-oling. Ayan na yung Missus D kaya Kuya Jason at ayan yung bigas oh. Panapabigay ni Ninong Ruben.
Ano?
Totoong bigas ba to?
Totoo yan.
Red rice yan.
Red rice yan. Yan yung mura-mura lang eh.
Bagong ani yan, bagong ani.
Ah. Ah, may bigas nga.
Masarap, tikman mo, ayun oh.
Ano masasabi mo?
Sino nagpabigay?
Ninong Ruben.
Oh, thank you.
Uy.
Oy, kaway lami.
<laughs> Joke lang yun. And thank you so much pala kay Sir Ruben sa pagbigay ng ano pang biga, ah, ng bigas. So ayan, thank you, thank you so much and God bless.
Wa bacho?
Ingat po palagi Sir Ruben.
Lagutan ni mo na.
Thank you
Pula gaba,
Ayan, thank you.
so much.
pula biyag.
Thank you din kay Kusina.
Ayan.
Wa dito ang baso, oh, to dito oh.
Thank you. So, hatid natin itong mga kusina dito. Ayan si Kuya Aljur. Kuya.
oh,
Oh.
sumra.
Bugas.
Sigatag.
Nong Ruben.
Uh, yan, uh, Sir Ruben, uh, maraming thank you sa biyaya po na nakarating sa amin ngayon, no, na galing po sa iyo. So maraming maraming po talagang salamat. So malaking tulong na po sa amin, mga Sir Ruben. Salamat po, thank you po talaga sa blessing.
Ayan. Ayan, thank you.
Mga kusina, ayan si Mama at uh, ano masasabi mo mas sa ano sa pabigay na bigas ni Ninong?
Ah, thank you talaga kay paring Ruben. Hindi ko inaasahan na mayroong bigas. Ang totoo, di ba? Hindi naman pwedeng itago natin yung kahirapan. Totoo talaga wala na tayong bigas. At kaya nga tayo nagsikap na maka, makaano ng pera para makabili ng bigas. Thank you, thank you talaga sa'yo, pre. At walang, walang sawang pasasalamat sa'yo, pre, dahil kahit papano nandyan ka lagi sa anong oras man. Ah, kaya lang nahihiya na kami sa iyo, pre, sa lagi mong pagbibigay sa amin, yung pang-allowance, baon ng mga bata ng nilang tatlong magkapatid. Eh, parang ikaw na yung nagbibigay lagi. At dahil ang hirap naman talaga, ang totoo talaga, pre, hirap talaga ng ano, pera namin ngayon, ng pagkikitaan. Lalo na, dala na yung bumibili ng graba. At, ayan, ingat ka palagi, pre. Thank you talaga. Alam mong, alam mo naman na talagang masaya ako dahil hindi lang masaya, parang hindi ko alam kung ano, parang naiyak ako dahil hindi ko talaga lubos maisip na parang wala kaming ngayong pera, wala kaming... Ang totoo nga, yung laman ng tindahan, wala na oh. Kasi ginamit ko na sa pangbaon at saka pang project nila kasi sabay-sabay yung tatlo nag-project eh. Kaya thank you talaga, pre.
Sa mga kusina, umiyak na si Mama kasi nga namroblema kami ng isang araw ng pambigas namin. So, kasi naubos na yung ano, yung yung ano kasi sabayan kasi yung nanay yung pagkain ng baboy kasi yung baboy na may pinalaki kasi si Mama na baboy para daw sa December December seventeenth kasi magdidibo ako.
Sabayan pa yung pagkain ng baboy.
So, yun na ano sabay-sabay kasi yung ano, tapos mahina pa yung bili ng graba dito sa amin. So, ayan si Mama umiyak. Ayan. So,
Hindi naman talaga maiwasan yung kahirapan eh.
di natin kasi maiwasan.
Araw-gabi iniisip ko na yun. Paano kaya? Naubusan na ako ng budget para sa inyo. Araw-araw, halos sabay-sabay kayo ni I C, ni, ni John Lee.
So, ang laki kasi, ang laki kasi ng aming mga project ngayon.
Nanghingi ng ano.
So, daming project ngayon na araw-araw.
Ano?
Thank you talaga, pre.
Ayan.
Andyan ka lagi.
So, yun, thank you Ninong Ruben. So, napaiyak natin si Mama.
Anong bakal?
At so, syempre mga kusina, alis na din po ako. Punta na ako ng school. So, yun ma.
Sige, ingat ka.
Ayan, bye-bye. Pasundo na lang ako mamaya kay Papa.
Mm.
Tingnan niyo na lang sa G C.
Mm.
Siya.
Minsan kaya ano, maganda na lang si Papa. Baka di pa kasi lumabas sa ano, sa gate. Hintay na lang siya dun sa kay Kuya Mark.
Mm.
So, alright. At so yun mga kusina, hanggang dito na po ating vlog. At maraming maraming salamat po sa mga support nyo. At syempre mga kusina, thank you kay Ninong Ruben. And God bless po and I love you. So yan, thank you so much po sa kanyang pabigas po. So ayun, ingat ka po lagi dyan and God bless. At shout out po syempre mga kusina sa ating mga silent viewers, sa ating mga um, ating mga O F W. Ayan, so pasensya na po kayo, hindi po tayo nakapag-upload kasi nabusy po tayo sa pag-school. Ayan, so ingat po kayo lagi and God bless. So, ayan, so hanggang dito na lang po ating vlog at maraming maraming salamat po sa inyo lahat uli. Ayan, bye-bye.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first day.